Hello! Si Kuya Nuts po. Sa video ito ay hindi ako gagawa ng mahabang paliwanag at saka ng detalyadong calculation na nagawa ko na kasi yan sa ibang mga dati kong video tungkol sa circuit sizing ng air conditioning equipment. Hindi ko na uulit-ulitin dito. Kung napanood ninyo yung tatlong video ko tungkol sa sizing ng air conditioning equipment, eh sapat na ang inyong kaalaman para madali ninyong maintindihan yung focus ng gusto kong sabihin dito sa video na to. Markings on hermetic refrigerant motor compressors. Puntahan natin dito sa section 4.40.1.4b. Multi-motor combination load equipment shall be provided with a visible nameplate marked with the maker's name, the rating in volts, frequency and number of phases, minimum supply circuit conductor ampacity, the maximum rating of the branch circuit, short circuit, and ground fault protective device. So, ang mahalagang tandaan natin dito, nakamarka sa ating nameplate ang minimum supply circuit conductor ampacity at saka maximum rating ng ating short circuit and ground fault protective device. Tingnan lang natin ang nameplate ng aircon, ibibigay na sa atin lahat ng impormasyon dapat nating malaman mag-size ng conductor at breaker. Nakasulat dyan minimum circuit amps 30.4 amperes, maximum fuse at breaker size 50 amperes. Ang nabasa nating minimum circuit amperes ay 30.4 amperes. So anong gagawin natin dyan? Pipili tayo ng ating ampacity ng gagamitin nating conductor dito sa allowable ampacity table. Tapos, ang gagawin natin, sa halip na pupunta tayo sa 60 degrees column, eh sa 75 degrees column tayo pupunta. Naipaliwanag ko na rin yan dun sa mga video ko tungkol sa air conditioner. So, yung 30.4, eh, hahanapan natin ng standard size na ampacity sa ating mga conductor. Sa kaso nito, ang pinakamalapit na standard size ay 35 dahil masyadong mababa yung 30. So, ang mapipili natin, gagamitin natin na conductor para sa ating air conditioning unit ay number 10 AWG. Tapos, ang insulation type, THW, THHW o THWN. So, ang gagawin natin dito, gagamit tayo ng number 10 AWG THHN. Tapos, ang rule, Ang ating conductor, dun sa ampacity ng ating conductor, doon natin siya lalagyan ng ating overcurrent protection. So normally, kung 35 ang ating ampacity ng conductor, eh poproteksyonan natin yan dun sa kanyang ampacity. Pero iba ito, aircon ito. So wala namang problema kasi nakalagay na dyan sa nameplate ang maximum circuit breaker rating, 50 amperes. So yan lang ang gagamitin natin. Yung nalalaman nating regular na paglalagay ng protection ng ating overcurrent protection para sa ating conductor, eh yung regular na kung ano yung ampacity, doon natin siya poproteksyonan, hindi mag-a-apply sa aircon dahil merong specific rule para sa aircon. Ang rule para sa overcurrent protection ng conductor para sa aircon, eh mababasa natin sa section, sa article ng Overcurrent Protection section 2.40.1.4G, Overcurrent Protection for Specific Conductors. O i-reference daw natin sa table ito, yung 2.40.1.4G. Para sa aircon, poproteksyonan natin ang ating circuit conductor ayon dito sa section 4.40.3 at saka 4.40.6. Itong 0.3, eh protection ito, ang binabanggit dito para sa short circuit and ground fault protection. Tapos, itong 0.6, iba ito. Overload protection ito. Na-discuss ko na rin yan, o napaliwanag ko na rin yan dun sa mahabang video ko. So, hindi ko na rin papaliwanag dito yan. Sapat na na sabihin na ginawa na ng manufacturer para sa atin ang lahat ng impormasyon na dapat nating malaman, kaya ang maximum circuit breaker rating natin na gagamitin ay 50 amperes na circuit breaker rating dahil merong size na sakto sa 50 amperes. Otherwise, kung wala, halimbawa 49 lang ito, pupunta tayo dun sa mas mababa, maaring 40 ang piliin natin. So, sa kaso ng itong ating specific example ay tamang-tama may standard size na 50 amperes. So, ayan, ganyan lang. Simple lang. Yung lahat ng impormasyon para makagawa tayo ng ating sizing ng conductor at saka ng circuit breaker para sa aircon, Nasa nameplate lang. Ang video na to ay ginawa ko para sa mga electrical practitioner, electrician at mga electrical engineer na gumagamit pa rin ng FLC galing sa motor table para mag-size ng circuit ng ating aircon. Ang ginawa ko rito, kinarbon copy ko lang, parang tinagalog ko lang yung video ni Mike Holt, ang number one eksperto sa United States na magpaliwanag ng National Electrical Codebook ng Amerika. Panoorin nyo rin ang video ito and let's keep it simple. Ganyan lang, napakadali. Galing na sa eksperto. Ang mga content o paliwanag na ginagawa ko sa aking mga video, dino-double check ko rin sa gawa ni Mike Holt na sabi nga natin number one eksperto sa pagpapaliwanag ng National Electrical Codebook. Ito, binili ko yung mga libro niya, Understanding National Electrical Codebook. Meron din akong Electrical Theory para maunawaan ko kung saan ang gagaling yung mga paliwanag niya. At saka, yung paliwanag niya sa komplikadong issue ng grounding and bonding, meron din akong libro niyan. So, makakaasa kayo na ang aking mga content malapit sa interpretation ng expert. Dahil nga dino-double check ko. So, ayan. Sa ating mga electrical practitioner, kung nakakaunawa naman kayo, mabilis kayo sa Ingles, sundan nyo yung kay Mike Holt na mga video. Yan, binibigyan ko na kayo ng tip. Lalo dun sa ating mga electrical engineer na bago, kung gusto ninyong maintindihan ng husto yung mga patakaran sa installation, eh, ayan, bukod sa video ko, sundan ninyo yung kay Mike Holt. At sa ating mga electrician, binababa ko sa Tagalog yung mga paliwanag na Ingles at saka yung ating mga electrical terms na medyo hirap tayong unawain. So maraming salamat. Sana sundan nyo yung aking channel at yung aking mga video. Marami kayong mapupulot. Okay? Thank you ulit.